Hello mga ka-open, mga undong, mga inday. Ito na naman si Inday Bagat, ang iyong openmindedvlog. And for today's video, pag-usapan po natin ang tungkol sa ayaw tumayo ni Manoy na kung saan kasagsagan pa naman ng pangangalabit ni Inday. Yes po mga dudong, mga Inday, may mga panahon po talaga na kaming mga babae ay siyang kusang nangangalabit sa inyo mga dudong dahil nga dyan sa tinatawag nating ovulation. So kung hindi nyo alam yung ovulation sa mga babae ay magbasa kayo ng Google. <laughs> So pag nandun kasi sa ovulation period, ang babae po ay nakakaranas po ng tinatawag nating LIBOG. At normal lang naman sa isang tao na may ganyan. Dahil kung wala ka pong ganyan ay hindi ka po tao. So kung ikaw po ay maselan sa mga topic na ganito, dahil ikaw po ay walang kagana-gana, wala nang kano-ano sa buhay, lalong-lalo na wala kang jowa, wala kang karelasyon, ay mag-skip ka na lang po sa video. Dahil ang video na to ay tungkol po sa mga, alam nyo na, mga relationship and love advice. <laughs> So, kumusta, kumusta po tayong lahat, mga subscribers ko? So, shout out doon kay Ma'am Celine Cervantes na palaging nanonood sa atin, na walang sawang pagsuporta sa aking channel. Si Sir Saldi at yung iba pa ng mga new subscribers natin dyan. Salamat po sa pag-follow at pag-subscribe niyo sa aking channel, no? So, sana po hindi po kayo magsawa sa mukha na to at hindi kayo magsawang makinig sa boses na to. So, ang pag-usapan natin na yung mga panahon na nangangalabit si Inday, no? Yung gusto-gusto ni Inday pero si Manoy ay wala sa mood. So, paano ba natin gisingin si Manoy para naman hindi siya masero pagdating sa bakbakan? Minsan po kasi meron talagang ganyan na kahit on the go naman yung may-ari, no? Yung on the go naman si Dudong, pero si Manoy ay ayaw. Kahit anong gawin ay ayaw. So ito ay based po sa aking experience, no? Experience at sa aking pagmamarites, no? So kung kayo po ay ginawa nyo na to at hindi pa rin gumagana ang mga techniques at tips na sinasabi ko, ay magpatingin na po kayo sa dalubhasa, no? So ano ba tong maipapayo ko sa inyo, mga tips or the moves? So sa mga inday, sa panahon na ganito, so maniwala kayo sa hindi, no? Darating talaga mga panahon na ganito na pag kinalabit mo tapos Inano, hinawakan mo, ayaw talaga kahit ano pa yung gawin. So, ang ginagawa ko niyan mga ano no, mga dodong, mga inday, para mas ano pa, mas mainit pa yung bakbakan, para mas mabilis, <clears throat> excuse me ha, mas mabilis mabuhay si Manoy. Una po niyan ay, alam mo yung whisper, yung parang lalong-lalo na sa gabi, no? Sa gabi talaga minsan kasi siguro sa pagpagod siguro yung si Dodong sa trabaho, or minsan madaling araw. Alam nyo, kasagsagan talaga ng paglakas ni Manoy ay madaling araw. Pero minsan pag madaling araw, ayaw niya talagang lumakas. So ang una po niyan ay mag-whisper po kayo, no? Anuhan nyo sa kanya yung lalaki, si Dodong, yung may-ari, no? Sabihin mo sa kanya na gusto mo ng ana-ana, no? Yung parang bigyan mo siya ng ano ba, nung ano ba yun, yung pahiwatig na gusto mo ng ana-ana para naman ma-active yung mind niya. Ma-active kasi once na ma-active yung mind niya, of course the body will follow. Oh, <laughs> English yun ha. So pangalawa na po niyan ay ang ginagawa kong pangalawa, no. So disclaimer, no, sa mga nanonood dyan na ano no, mga ayaw sa mga ganitong topic, no? Kasi hindi nila maintindihan kung bakit ako gumagawa ng vlog na ganito. Lalong-lalo na sa mga hindi pwede kasi meron, bago ko po ito i-upload ang video, may nakalagay po talaga yan kung ilang edad ang pwedeng manood. So kung ikaw po yung edad na hindi pwede sa mga ganito, huwag ka na pong manood, no? Dahil napaka, ano naman, no? <laughs> Alam nyo na, hindi pa para sa inyo, huwag mong panoorin. Skip the video. So pangalawa, no? At sasabihin ko lang, hindi lang po ako ang nag-vlog ng ganito. Mas marami pa pong malala. So hindi ko na lang sasabihin kung sino yon sa kanila. Kung napanood nyo yung iba, walang pasintabi ang mga wordings nila, pero okay pa rin, no? So hindi ko na lang sasabihin kung sino yon. Baka dadami pa ang kanilang viewers. <laughs> Ah, ichos. So ang pangalawa po ay hinihimas-himas at <clears throat> ng slowly, slowly. Dahan-dahan lang po ang paghimas. Kasi po pag mabilis po sila masasaktan, no? Maipit lang gani sa konting ngipin, nasasaktan na sila, ayaw na yan, no? Nang luod na yan, ayaw na yan tumayo. So, hinay-hinay lang po sa paghaplos doon sa saging na yon. Kasi pag hindi mo siya, yung i-feel mo ba yung init ng kamay mo doon? Kasi kung hindi mo ma-feel yung init ng kamay, ang kamay mo, hindi nila ma-feel yun, ay wala talaga. Hindi talaga mabubuhayan ng loob, ng lakas ng loob si Manoy para bumangon, no? Yung mga ganon. So, pangatlo, ito yung sinasabi ko yung pangatlo. Kung ayaw pa rin, inano mo na, hinimas-himas mo na, ayaw mo pa rin.
Kung marami kayong cellphone dyan at marami kayong nakatagong mga video na kung saan itong video na to, napakahilig ni Dudong sa video na to. Ito yung paborito niyang panuorin. Ito yung paborito niyang panuorin, no? Meron po kasing mga lalaki na pag hindi nakapanood ng tinatawag nating mga ganyan, alam niyo na, mga letter P at ends with letter N, alam niyo na. So kung mga lalaki kasi pag hindi nakapanood ng mga ganyan ay hindi po active ang kanilang katawan. Kahit anong himas mo niyan, kahit anong sipsip mo dyan, kahit anong kain mo dyan, kahit anong ano pa dyan sasabihin dyan, ay hindi talaga siya bumabangon. So, yun po, paganahin natin ang utak nila. So, bigyan ng isang cellphone. Bigyan ng cellphone dyan. So, yun po yung pangatlo. At yung pang-apat, yung sinabi ko sa inyo na nagawa mo ng kainin, nagawa mo ng tinatawag natin, ginawa mo ng sipsipin, ginawa mo na ang lahat pero hindi pa rin bumangon. So ito yung sinasabi ko, yung pang-last na technique na sinasabi ko. Ito yung kung saan na ang bulaklak, no? Bobo ka ang bulaklak, no? Minsan kasi gusto nila yung ikaw naman ang <clears throat> kagod-kagod doon, no? Ikaw yung magkagod-kagod doon sa kanilang ano, yung ipahalik-halik mo ba, yung pahalikin mo ang bulaklak doon sa saging. So, yung marunong kang magpahalik sa iyong bulaklak papunta doon sa inyong saging. So, kung marunong kang ganyan, na mga teknik na ganyan, no? So, depende sa'yo kung paano mo pahalikin yung bulaklak doon sa saging. Kasi nabubuhay po yan pag para ba yun, parang perfume sa kanila yun eh. Pag nakaamoy ng bulaklak, sus, parang, oh, makabangon agad. So, parang nagbibigay kasi yun ng ano sa kanila na, oy, ito na yung sakuban. Kailangan ko nang pasukin yung sakuban na yun. Alam niyo yung sakuban sa Bisaya, yung <coughs> lalagyan bitaw ng ano, lalagyan ng espada, yung i-ano. So, sakuban kasi yan sa Bisaya. Di ko alam kung ano yung sa dialect ninyo. So, yun. Pag napasingot-singot na yun kasi para yung aroma sa kanila, parang perfume. Bumabangon yun ng paunti-unti, lalong-lalo na pag marunong kang magpahalik ng inyong bulaklak. So, yan po ang pinakahuling technique na sinasabi ko. So, kung ginawa mo na lahat, pero ayaw pa rin sa mga teknik na sinasabi ko, para mabuhay lang, no? Mabuhay lang ang saging na to. Kung wala pa rin kagana-gana, no? Kung wala pa rin ka-effort-effort si Dudong, yung may-ari ni Manoy, Wala pa rin siyang ano, no, yung parang feel niya. Isa kasi yan eh, yung parang ma-feel mo rin sa lalaki ba na wala na siyang interest, wala na siyang ano. So magtaka ka na kasi ginawa mo na lahat pero parang may iba na. Wala nang spark sa ginagawa mo. Hindi na yung katulad dati na ayaw maganito pero pag gumawa ka ng hakbang ay mabilis naman lang mabuhay. Pero bakit nag-iba? So doon ka na mag thinking thinking na may iba na talaga, no? <laughs> May something na talaga. So yan lang muna ang ating tips sa susunod naman na video, mga langga.